Hi guys, good morning. Welcome back to my channel. Pupunta kami ngayon sa tinawag nilang David Summit. Ito yung bagong kilalang dayuhan ng mga tao dito. Kaya punta na tayo guys sa Yuson sa bundok. Hi guys, welcome back. Lakad na kami doon. Yan lang. Ilipat ko lang kamera sa harapan ha. Saglit lang. Ito. Kung tag-ulan dito maputik. Ang dami na umakyat doon. Sana nga pagdating namin doon, makapasok pa. Haba na lang pila, sabi nung nakamotor. Sinundo kami ng mga nagmumotor. Ang ganda doon sa kabila, tinan nyo. Astig. Ang ganda ng kubo. Oh. <laughs> Kubo-kubo. Malapit na daw kami, sabi. Ito may gate na oh. Anong gawin natin sa gate na yan? May gate, parating kami sa may gate. Bakit kanan sila ano? Si mga body-body. Wala na tayong mabutan kaming ulap pa. Kasi wala pa kami mabutan. Dapat nakapila na sa doon sana. Nakakahingal.
Dapat pala, dinala ko rin cellphone ko.
Bakit nandito kayo lang?
Paano, chi?
Pa-parking ba tayo?
Tara, parking tayo. Kaya Pidel park natin.
Yung silang dalawa, yung dalawa.
Relax ka lang sa diskarte ko.
Okay. Nandito na kami sa paanan guys. Nakita-kita na oh.
Ay, OP ako. Taga-Marikina ako eh. Taga-Marikina ako eh.
Nakita-kita yung mga taga-bundok, pumunta ng bundok.
Ah, taga-bundok.
<laughs>
Margin Sarah.
Malapit na kami guys. Ang puntahan din, ulap lang din naman.
Ito yung ano, kubo kaya Fidel sa Facebook.
Ulap lang. Ha?
Oo nga, yung pinanood natin.
Hindi, di yan. Iba yan.
Pinanood natin kay picture lang.
Guys, ang ganda dun, oh. Ilipat ko lang yung camera sa likod. Sa ano. Yan, yan ang bundok ko. Ang dami pang aso. Ang dami nga nakasinggil. Makapasok pa kami doon. Ang dami nila. Ito na kami guys, sa paanan na kami na ano, na tinatawag na ano, David Summit. Dandan lang kami dito. Ang daming tao guys, nakapila. Paano yan? Ang daming tao guys. Paano ito? Ha? Ang daming tao. Andito na kami. Ito yung sinasabi nilang heart heart daw oh. Heart heart. Hindi pa kami nakakataas mismo. Saan na kami? Asan na kami? Pipila na kami.
Oh.
Wait lang, hintayin nyo muna si
Ha?
Diretso pasok ah, diretso pasok ah.
<laughs>
Diretso pasok.
Asan yung dalawa?
mga diskartihan.
Push na push. Push. <laughs>
One, guys, do, 200. Teka, picture muna tayo.
Paket na paket.
Picture! Oy guys, mga guys. Naka-anim na ako.
Ito na kami guys, sa panan. Ito yung ano namin, model. Model ng sa ano, David Summit. Hello guys, paket na kami. Yes. Ito na kami guys sa ano, nakarating din. Pero parang walang ulap ah. Parang wala kami ulap na maputan ngayon. Ha?
Ito na nga.
Ito pinagharapan naman 3 oras na pagpunta.
Padaanin niyo yung bata.
3 oras pa uwi.
Hirap-hirap paspasan ng lamesa eh.
6 na oras. Ang ginugol namin ito. Back and forth.
Ito na nga.
<laughs>
Ito na nga.
Ay, wala mang ulap.
Hindi namin nabot.
Paano yung walang ulap?
The moment of truth.
Ha? Walang ulap eh. Saka wala man. Wala man. Wala na
Uy, dito.
lusaw na oh.
Ang daming tao. Ayos lang yun, tao rin tayo.
Wala. Wala ba ito na? May ulap pa kunti lang oh.
Daming tao.
Ah, nakita ko dun usok eh. May nagsasaing oh. <laughs>
Sunog na yung saing mo!
Walang ulap kami naabutan. Tanghali na kasi, may ulap konti lang oh. Kala mo may nagsusunog.
Siguro
Konti lang ulap, pero maraming bahay na sa kabilang gilid.
awag din kaya tayo doon sa may ano, bundok.
May mga bahay na. Kung doon ka sa ano, sa Tierra Monte, kaya ganito. Wala no. Wala kami nabot ang ulap. Tanghali na eh. Pero ang ganda ng bundok ha.
Daming ano, no? Picturean mo, nakaliga ka na.
<laughs> Ang mga tao dito, puro may hawak na kamera.
Tapos, ang posing mo, nakahiga ka na alam mo.
<laughs> Paano yan, Mel? Wala tinabot ang usok, Mel.
Wala nga kaya Fidel, wala akong nakita.
May nakita akong usok, yun ang nagsisigaw.
Nag-uuling yata yun.
<laughs> Nagsisigaw, nag-uuling, oh. Yung usok nag-uuling.
Gusto ko sanang madatnan dito yung Nagsasaing.
Yung ulap mismo sana dyan, yung ulap.
Gusto ko yun, nagsasaing. Wala na, ito na ako.
Wala eh. Or baka tanghali na tayo.
Sigaw ko dito, social distance.
Tinanghali na.
Tanghali sa ito na. Tanghali walang.
Pero mamaya ako bababa doon.
At saka di malamig. Tingnan mo mo, di malamig. Dapat malamig dito. Wala eh.
Pasok tayo doon, no? Grabe naman yun.
Grabe.
Mamaya na po, ang daming tao.
Respeto sa kasama.
May mga kubo-kubo sa taas. Wala kami nabot ang usok eh. Paano yung mga katribo?
P, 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 P.
Wala.
Respeto sa kasama.
Hindi sulit ang lakad namin sa 3 oras.
Number 1.
3 oras mo may pauwi. Nako, wala. Hindi sulit ang lakad namin. Ano na ang likod yan, oh?
Parang tinanghali tayo.
Quezon. Tanghali nga tayo.
Ano ba yung nadatnan?
Wala eh.
Pero nililinis pala nila kasi di pa kasi ito develop. Wala pa itong 1 year dito eh. Wala pa itong 1 year dito. Kami mga kubo dito sa baba. Sayang ano, walang ulap pang ano dito. Kaya may nagduduyan. <laughs> Nakakatawa naman ito dito.
Nakakatuwa naman ito dito. Ang dami rin tao. Isa na kami na sa na ano dito, naaliw. Tingnan mo ito, nakapila yung mga tao doon sa duyan. <laughs> Nakapila. Dapat may oras dyan, kailang oras ka pipila. Pero ni-develop nila ah. Para sa baba oh. Panginabang yun ah. Panginabang yun ah. Pero okay na siya din. Maganda sana kung may ulap pa dyan sa baba. Nakita ko usok na nagsisiga. Wala eh.
Hoy, tagina mo, mahulog yung cellphone ko.
Dito lang may-ari ng ano, ng itong lugar. Asawa, yung babae. Yung may-ari ito ng ano. Yung nga, di ko na sinama sa video. Siyempre, yung sa privacy. Gusto ko sana siya isama. Ang bait. Ano lang ito, nag-start ng January. Pero yung nagbo-boom da exactly today, 1 month today. Anong petsa ngayon? Size? Eksaktong 1 month daw ngayon yung nagbo-boom na maraming tao. Kaya nga ito yung area, di pa siya develop. Dinala kami dito sa diyan. Ito yung bago niyang kubo daw. Yan. Ang ganda naman, oh, bagong kubo. Dinala niya kami dito. Kasi natanaw niya kami dito sa kabila. Sak, sir, dito sir, may magandang ano, ito, kubo tinayo namin. Dito kami. Nga na wala daw ulap ngayon kasi ang hangin daw kagabi. Kahapon daw makapal ang ulap. Pero ito din nga daw, Sunday. Wala. Kasi medyo mainit din, mahangin daw kagabi. Pero marami pa silang i-develop daw dito. Yan. Ito daw oh. Kada yan, sabi ng DENR, taniman ng mga kakao, kape, para daw ano, mas madaling tumubo. Maglagay na sila ng zipline ito. Abangan natin yan mga katribo. Maglagay na sila ng zipline ito. Mula dito hanggang daw doon daw. Tinanong ko kanina, paano yung pagpabalik? Kasi maglakad pabalik. Mabait yung may-ari, yung babae. Kaya naman doon, no? Sabi niya, di nga namin akalain na magganito daw ang mangyari sa ano nila, lugar, na magbo-boom. Ang dahil lang daw sa mga vlog-vlog. Lahat kadalasan na vlog dito mga beginner, wala pa daw gano'ng mga, yung mga bihasa na sa magbablog. Yun ang kadalasan. Yung isang araw, kahapon daw may nagdo-drone to, naglipad ng drone, first time daw. Kaya nga lalo daw itong dudumugin balang araw kasi may nagdo-drone daw kahapon. Ngayon lang daw kasi daw kagabi, ano daw kagabi, mahangin.
Mahangin daw kagabi kaya sabi niya, kaya nga walang ulap. May ulap daw sa nano, kunti lang. Ano daw nga kagabi eh. Malakas daw kaya walang ganong ulap. Kasi yung wrong timing ng punta namin dito, walang ulap. Pero okay na, sulit naman. At least mabait. Kaya balik na kami dito kung meron ng ano, zipline. Diba? Bait na may-ari. Gusto ko sana isama sa video pero naano ako kasi yung privacy niya. Hindi ko na siya sinama. Ito, nag-start sila ng January, nagbo-boom sila ng February. Exactly 1 month today na dinumog sila ng mga tao. Lalong dudumog ito ngayon kasi marami nagpupunta na ngayon dito. Maganda daw kasi ito maulap. Pag ano lang, kagabi lang daw kasi ano, mahangin kaya wala lang fog, kaya wala ganong ulap na bumagba. Pero in fairness, mabait yung si mama. Mabait. May falls na daw dito eh. May bayad lang daw ng tour guide, 75 pesos per head. Punta sa ako doon sa falls. Doon daw banda. Doon banda doon yung falls doon. Sabi niya ng may-ari. May-aring babae. Di ko alam kung ano yung asawa niya. Foreigner. English foreigner siguro. Ito daw di na nakalain na ganito mangyayari. Ang dahil sa vlog-vlog ng mga tao. Kaya dinumog sila. Dito kasi puro kawayan, no? Bamboo grass. Kaya sabi ng DENR, taniman daw ng mga kakao. Gusto ng may-ari, pine tree. Sabi ng DENR, matagal daw ang pine tree. <laughs> Kaya sabi naman kayo na, magtanim ng kakao, lagyan ng pine tree sa gitna para habang nandiyan kakao, tumutubo ang pine tree para balang araw, puro pine tree dito. Diba ang ganda naman. Nagkukonstruct pa sila. Dinala kami dito. Sabi niya, sir, dito sir, maganda sa likod. May kubo kami ginagawa. Ay. Akit, balik na kami sa taas guys. Nandun yung mga kasama namin. Di nila alam na dito kami sa kabilang gilid ng bundok. Puro kasi kaway-kawayan, no? Oh, mga kawayan. Ang sabi ng DENR, nagtaniman daw ng mga ano, DENR ng Antipolo, taniman daw ng kakao. Medyo pagod kasi 3 oras nilalakad, 3 oras pa uwi, 6 hours. Medyo may tinito naman pag-uwi. Akit ako guys. Mga katribo, akit ako dun ha. Kita-kit sila sa taas kasi makasama ko doon sa taas. Akyat mo na, akyat. Akyat, akyat. Wala nga lang ulap kami naabutan eh. Kasi mahangin daw kagabi. Tapos medyo daw mainit.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess. I'm in a trance.